Isa sa mga simbahang dinalaw namin ni Cesar ang Dormition Abbey na itinayo bilang pagkilala kay Maria. Sa lugar na ito sinasabing natulog si Virgin Mary at uh, hanggang sa umakyat siya sa langit. Ngayon, tinatawag na itong lugar na ito na Dormition Abbey. Ang Dormition ay galing sa salitang Latin na dormir, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay natulog. Bagamat maliit lang ang simbahan ng Dormition Abbey, ramdam na ramdam ko ang pagkasagrado ng lugar na ito dahil sa nakabibinging katahimikan. Ang mga pader dito may mga disenyo ng art mosaic. Sa pinakailalim ng simbahan, nakalagak ang nakahigang estatwa ni Maria.
Dito rin namin sa Jaffa nakilala ang Pilipinong pari na si Father Angelo Ison na tubong Rizal,
Por los cuantos extremos hasta donde yo estaba.
na dalawampu't limang taon nang nakadestino sa Israel sa Saint Peter's Church dito sa Jaffa. Nagmimisa rin daw rito si Father Angelo sa wikang Filipino, lalo na't karamihan sa mga deboto, mga kapwa niya Pilipino.
Anong mas nagustong gusto mo dito sa Israel?
I think uh, I like uh, uh, my opportunities, my personality, no? I like uh, uh, to meet people of different cultures. Talaga.
Mm.
Pero ang Tagalog,
Tagalog is a mother tongue, you never forget. <laughs> Kahit na minsan ay sa comedy ko ay nag-ano ko, nag, naghihirap ako ng salita.
Ipinasyal pa kami ni Father Angelo sa kanyang simbahan. Anya, may isang maliit na kapilya rito na itinayo noon pang twelfth century na matatagpuan sa ilalim ng simbahan.
Itong chapel na to, ginawa daw noong twelve fifty-one pa, panahon pa ng Crusades. Pero pag tinignan mo dito kasi para siyang bagong gawa. Pero according to Father Angelo, wala pang binago dito. As in, this, ito yung mga original pa na materyales. twelve fifty-one. Imagine kung gaano nang katagal, but look. Tingnan mo siya kung gaano siya na naalagaan, ha?
Alam nyo ba na trivia, eh, Pilipino ang isa sa, kumbaga gumawa nito, yung architect nito ay Filipino, si Architect June Palafox. At yung nag-donate ng mga muebles, ito, yung tiles mismo, ay isang philanthropist na Pilipina by the name uh, Lourdes Pascual. Taga Bulacan siya. So in short, uh, hati itong uh, kumbaga materyales galing dito sa Israel at Bulacan.
Dahil siya rin ang kinatawan ng Vatican Embassy sa bansang Israel, dito na kinailangan manirahan ni Father Angelo. At kapag namimiss daw niya ang Pilipinas, lalo na ang mga lutuing Pinoy, ang kanyang nagiging takbuhan, ang sarili niyang hardin na sagana sa tanim.
This is my talbos ng kamote for sinigang.
Si Father mahilig sa kamote, sinigang, pero pag tinignan mo yung kamote niya, parang iba na, oh. Sasabihin ng mga nakakita. Pero sabi mo, nag-mutate na. Nalahian na ng iba.
Feeling ko meron yung laman sa loob. May, may mga
Yeah, meron din yan. Oo, meron na.
But there's more!
Oo.
Come on, Father, halika, pakita mo sa akin, Father. But there's more! Surprise! Meron siyang saging!
May Filipino, saging.
banana!
Oh, may puso pa.
<laughs>
Ngayon ka pala mag-harvest ng ano?
May bu meron na. Yeah, okay lang. I just planted them last year eh.
Saba ito, no? Saba?
Saba.
Oh, saba ito.
And then saba.